Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante. Welcome back again sa ating channel, Rosejam eleven. And welcome back again dito sa Rosejamminimart. So maraming nakakapansin sa mga sa ating mga manunood na, "Madam, sana ako din. Madam, sana dumating yung araw, makamtan ko naman yung ganyang paglago, yung ganyang kalagong tindahan, sari-sari store." So maraming nangangarap, maraming pangarap ang ganito. So tayo, kahit papano, nangarap din tayo. Nararamdaman natin yung mga hinaing ng ating mga ka-super. No? So ngayon, sa pagnenegosyo po, no, dapat talaga sa pag-angat, sa pagnenegosyo, paano ka magtatagumpay, dapat talaga mayroon kang tatlong bagay na ito. So tatlong, dapat mayroon kang tatlong ganito. So hindi naman bagay, basta mayroon ka lang, dapat may tatlo kang ganito. Ganun, wait lang. So dapat nga mayroon ka nitong tatlong sasabihin ko. So syempre unang naisip natin, <laughs> sige po, sana ba ako? So sabi ko nga, ang una nating naiisip, siguro yung nangangarap pa lang tayo, pinapangarap pa lang natin, na balang araw magkakaroon din, ta- din ako ng malaking tindahan, many grocery, supermarket, ganun. Ang una agad nasa isip natin is pera, di ba? So hindi lang po pera ang makakapagtagumpay sa negosyo. Kasi kung may marami kang pera, kung wala ka naman ng tatlong sasabihin ko, eh wala din. Wait lang. So, in order to us, negosyantes, para maging matagumpay sa hanap buhay, sa sarisari store business, ay para sa akin na number one, dapat talaga ay didi, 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 di, didikado, didi, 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 di, yung meron kang dedikasyon sa negosyo. Alam mo yun, napakahalaga ng dedikasyon. Yan. <laughs> Dedikasyon, ganun. Dedication. Kasi, alam mo yun, yun yung talagang maghuhubog sa'yo. Yung dedikas-, didi-, yung dedicated ka sa ginagawa mo. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, nagpapatuloy ka, anumang pagsubok ang ibabato sa'yo, talagang nandun ang dedikasyon mo. Kumbaga, ito ang passion ko, ito ang linya ko. Talagang paninindigan ko to. Mga ganon. Wait lang, hirap mag-vlog. Ayun nga, dedikasyon number one talaga yan. Kasi, alam mo yun, pag may di-, dedikasyon ka sa trabaho mo, hanap buhay mo, yung pagpursige mo to the highest level, yung pangarap mo to the highest level, ganun. So, number two, Siyempre, hindi din pwede mawala ang inspirasyon. Ang inspirasyon ko. Kasi pag wala kang inspirasyon, <laughs> nagpapakapagod ka lang, parang wala din silbi ang buhay, no? Nung wala kang inspirasyon, para saan ba itong ginagawa mo? Para saan ba itong pagpupursige mo? Siyempre, may inspirasyon ka. Anong, ako, anong inspirasyon ko? Siyempre, yung pamilya ko, yung mga anak ko. Yon, importante din yan sa atin kasi wala tayong inspirasyon talagang parang araw-araw siguro para kang tamad na tamad sa ginagawa mo. Kasi nga para saan? Diba? Hindi naman pwede para sa sarili mo lang, diba? Siyempre, dapat mayroon kang mga loved ones na hinuhugutan mo ng inspirasyon. Kasama sila sa pangarap mo para lumago ang buhay nyo at hanap buhay. Ganun. So, number three. Itong number three ko ay napakahalaga talaga nito. So, sad to say, ako hindi, wala ako masyadong ganito. <laughs> No? Kasi, wala eh. <laughs> Ganun talaga. Hindi lahat binibigay ni Lord, no? Number one, number two, check, check ako dyan. Pero ito number three na sasabihin ko. Sana all na lang ako talaga. So, yung number three ko, importante din to sa paglago ng hanap buhay natin ay support system. Alam mo yun? Kasi, parang ang sarap kasi yung may mga nandyan sa likuran mo. Mayroon ka mga backup na mga support, nagsusupport sa negosyo mo. Yung nag-uplift sa'yo, go. Pag napagod ka, andyan sila para mag-relieve, diba? Andyan sila, sige, pahinga ka muna, kami muna bahala. Napaka-importante ng support system. Siyempre, mga support system, makikita natin yan sa ating mga kamag-anak, kaibigan, diba? Sa mga totoong tao, diba? So, napakahalaga, alam mo yun, yung time na, may time na na-stress ka, pero andyan, mayroon nagpapasaya sa'yo, may nag-a-uplift sa'yo, may tumutulong sa'yo, hinahayaan ka magpahinga, at sila muna bahala, mga ganon. So, sana all na lang talaga ako kasi para, para sa akin, <laughs> nandun lang sa one and two. Pero number three, kahit papaano, mga anak ko, di ba, support, support pag may time, pero yung buong-buong support system, alam mo yon, yung wala kang pera, pero may magsusupport sa'yo, di ba? Napakahalaga yun. Yung dumating man sa point na, syempre, humihina, pero may kang, mayroon kang backup na huwag kang mag-alala. Nandito kami sa likod. Ano man mangyari sa'yo, ano man ang ano mo sa pangarap mo, nandito lang kami. Sa hirap at ginhawa. Ganun! <laughs> Oo. So, natutuwa ako sa ibang mga kasari, no? Talagang napaka-ano nila, no? Marami silang mga supporters. <laughs> Mga best supporter actors, actress, mga sup-, ma-, matibay yung kanilang support system, no? So, tayo, eh, talagang dito sa pagnenegosyo, alam nyo naman, di ba? Hindi mo talaga makuha lahat ng gusto mo. Pero ang importante, nagpapatuloy pa rin tayo. Basta sa tatlo na yon, kung isa man, dalawa, mayroon ka, ganun talaga, hindi perfect ang buhay. Ganun. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. So, dapat meron kang three na ganito ha, hindi lang pera ang basihan sa pagtagumpay. Okay, Diki? Babush.